Kumusta, mga mangangalakal? Noong nakaraan, ipinakita ko sa iyo kung paano subukan ang Smart Grid Bot para sa mga nagsisimula. Mga user, hindi magiging kawili-wili ang pagsubok sa pangkalahatang bot, dahil naiiba lang ito sa laki ng deposito at bilang ng mga barya. Mas nakakapanabik na lumipat sa Smart Grid Advanced. Gawin natin. Upang subukan ito, pumunta ako muli sa bot card, i-click ang test bot, at dadalhin ako nito sa tester. Magsisimulang tumakbo ang automatikong senaryo. Kailangan nating maghintay hanggang sa makumpleto ito. Tapos na. Ngayon, buksan natin ang buong ulat. Kaya, ang tubo ay pitong libo at ang maximum na drawdown ay dalawang libo. Mula sa talahanayan ng buod, nakikita kong mas mabuting ibukod ang L T C, X R P, at T R X, dahil sila ang may pinakamababang kita, at mas matagal bago mabawi ang diskarte. Subukan nating baguhin yon. Upang gawin ito, pumunta ako sa mga setting at alisin ang tatlong barya na ito. Tingnan natin kung paano ito nakakaapekto sa mga resulta, at kung paano gumaganap ang bot. Hinihintay na makumpleto ang senaryo. Tara na, nakikita ko na hindi nagbabago ang sitwasyon. Marami. Sa kasong ito, ang tubo ay limang libo, at ang maximum na drawdown ay isang libo limandaan at walumpu't dalawa. Gayunpaman, mabilis na nakabawi ang diskarte na mahusay. Ngayon, subukan nating baguhin ang isa sa mga parameter. Papalitan ko ang porsyento ng R B sa pito, at tingnan kung ano ang mangyayari. Kaagad, gusto kong banggitin na, sa advanced na bersyon, walang antas ng pagsalakay, dahil kinakatawan ito ng apat na parameter na ito. Para sa mga nagsisimula at baguhan na mangangalakal, pinagsama namin ang apat na parameter na ito sa isa, ang antas ng pagsalakay. Naghihintay na matapos ang senaryo. Tara na, tingnan natin kung ano ang mayroon tayo. Medyo iba na ang sitwasyon ngayon. Ang tubo ay tatlong libo apat na raan at dalawampu't apat, at ang max na drawdown ay pitong daan at tatlumpu't anim. Ang pagpapalit ng R B percent sa pitong ay hindi gumana ng maayos para sa B N B. Maaari mo ring baguhin ang size factor, R B dynamic factor, at basket profit para makamit ang iba't ibang resulta. Subukan nating baguhin ang ilang mga parameter. Halimbawa, itakda ang R B percent sa sampu, at dynamic factor sa dalawa, at tingnan ang mga resulta. I-click ko ang Run, at hintayin na matapos ang senaryo. Binuksan ko ang ulat, at inihambing ang mga resulta. Sa kasong ito, ang lahat ng mga resulta ay makabuluhang nagbago, at ang pangkalahatang pagganap ay lumala. Batay dito, maaari nating tapusin na, kung itatakda natin ang porsyento ng R B sa sampu, at ang dynamic na salik sa dalawa, ang pagganap ay mas malala kumpara sa porsyento ng R B na itinakda sa pito, at ang dynamic na salik na itinakda sa one.
Ang mga setting na ito ay mas mahusay kaysa sa mga nauna. Kaya, sinubukan namin ang advanced na bot, at ipinakita ko sa iyo kung ano ang maaaring iakma.